Mula sa pranks, dance challenges, hanggang sa mukbang at unboxing sessions. Sa pasiklaban ng content creators online para makahakot ng libo-libo o kung papalarin ay milyon-milyong likes at views ay kanya-kanya sila ng pakulo para lang humatak ng mga manonood. Gayunpaman, hindi lahat ng trending videos ay sumisikat sa magandang dahilan. Tatlong binatilyo, isang twenty anyos at dalawang katorse anyos ang inulan ng batikos online matapos videohan ang kanilang sarili na nagsasayaw ng budots sa loob ng isang sementeryo sa Digos City, Davao del Sur. Ang problema, hindi lang sila basta nagsayaw dahil maski mga bungo at kalansay ng mga namatay ay ginawa nilang prop sa kanilang burado ng viral video. Ang isa pa nga sa kanila ay tila umaakto na nagsasagawa ng ritual gamit ang mga buto. Dahil sa viral video, nakatikim ng matinding sermon ang tatlo, maging ang kanilang mga magulang mula sa mga netizen at maging sa kanilang alkalde na si Joseph Cagas. Dito inamin ng mga binatilyo na gusto lang daw nilang mag-trending kaya nila kinuhanan ang naturang video. Kung ikaw ang tatanungin, hanggang saan nga ba ang limitasyon ng content creation? Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.